Sa iba pa mga balita, pinaiigting ng pamahalaang lungsod ng Quezon ang kampanya nito kontra H I V at AIDS. At bilang simula ng kampanya, sumalang ngayong araw sa H I V testing mismong si Mayor Herbert Bautista. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Sa mahigit dalawang daang bansa sa buong mundo, isa ang Pilipinas sa pitong bansa na may pinakamalaki ang itinaas na bilang na may naitalang kaso ng H I V ngayong taon. Ayon sa datos ng Department of Health, mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon, may naitala ng mahigit limang libong kaso ng H I V na mas marami kumpara sa mahigit apat na libo noong two thousand thirteen. thirty-eight percent sa mga kasong ito ay nagmula sa National Capital Region, partikular na sa Quezon City. Kaya naman, pinag-iigting ngayon ng pamahalaan ng lungsod ng Quezon ang kampanya kontra H I V.
We look for specialists to work with us, and we partner actively with various organizations, both in the government and the non-government sector, including the community sector, to ensure that this problem is solved.
Ngayong araw, pumasok sa isang Memorandum of Understanding ang Department of Health at lokal na pamahalaan ng Quezon City upang magsagawa ng communication programs at sugpuin ang lumalalang kaso ng H I V sa lungsod. Bilang bahagi ng programang ito, pinaganda nila ang pasilidad ng Klinika Bernardo, isang health clinic ng Quezon City na naglalayong magbigay ng libreng H I V testing at treatment para sa mga lalaki. Ito ang kauna-unahang social hygiene clinic para sa mga lalaki, gayong base sa pag-aaral, ninety-five percent na naitatalang kaso ng H I V sa bansa ay mula sa kalalakihan na kadalasang nakukuha sa pamamagitan ng sexual contact.
Ang ginagawa ng Quezon City para makatulong na ma-address natin yung issue ng AIDS dito sa Quezon City, sa Metro Manila at sa buong Pilipinas. Ambag po ito ng Quezon City para tutukan at malaman natin kung ano ang sitwasyon ng H I V at AIDS dito sa Pilipinas.
Sa pamamagitan ng Klinika Bernardo, hinihikayat ng Quezon City L G U na sumailalim ang lahat sa H I V testing, lalo na't hindi agarang nakikita ang sintomas ng H I V sa mga unang taon. Bilang bahagi ng kampanya, sumailalim din si Mayor Herbert Bautista sa H I V testing ngayong araw. Ngayong patuloy ang pagtaas ng kaso ng H I V sa bansa, umaasa ang mga opisyal ang pamahalaan ng lungsod ng Quezon na sa pamamagitan ng mga pinangungunahan nilang mga programa, mapaparating sa ating mga kababayan ang importansya ng pag-iingat at pagsugpo sa sakit na ito. Joyce Balancio, U N T V News, Worldwide.